Hello mga kalisen! Welcome back to my channel. Ngayon papakainin na natin ang ating mga fur babies. At alam nyo ba, hindi rin pwedeng puro cat food ang kanilang kinakain. Ngayon, haluan din natin ng masustansya tulad ng mga leftover na pagkain. Ayan, hinihimay ko ng ating tuyo dahil nagluto tayo ng tuyo kaninang umaga at hinaluan natin ng konting kanin yung kanilang cat food. So ayan na mga kalisen, ilagay na natin dito at halu-haluin. Hello mga kalisen! Welcome back to my channel. At ayan na nga yung ating ipapakain ng ating alaga. Bukod doon, nilagyan ko pa ng tuyo ito dahil nagprito tayo kaninang umaga. Hinimay-himay ko na at hinalo ko na sa ating kanin na bahaw. Importante rin kasi mga kalisen na masustansya ang kanilang kinakain para sila ay manatiling malusog. At ayan na nga, hinalo ko ang ating tuyo na prinito sa ating bahaw na kanin. At tara, pakakainin na natin mga kalisen. At ayan na nga, hinalo-halo na natin ang kanilang kakainin. Tiyak na magugustuhan ng ating malulusog na alaga, sina Felicitas at Team Tarukoy. At ayan na nga, pinagpag ko yung kamay ko dahil dumikit at hinugasan na natin sa gripo para malinis naman yung